Hi! Hello everyone! Welcome to my channel. This is MhoNica. Hi! Good morning mga mams! Ngayon ay gagawa ako ng ensaladang ampalaya. Request to ng mga ka-office mate ko. Hi mga Mars! I pack this three. Ayan. Ito na, gagawin ko na ang inyong ensaladang ampalaya. Gustong gusto kasi nila yan. Favorite nila ang ensaladang ampalaya. Ayan na, gagawin ko na para sa inyo. Yay! Ayan, ganyan, hiwa-hiwa lang. O, di ba, may talent rin ako sa paghihiwa. Hindi lang naman ako pang sayawan. Pwede rin akong pang kusina. Charis. O. Charan! Gawa na ang ensaladang ampalaya. Ready to eat na. See you tomorrow mga Mars.